So, ito mga ka-extreme. So, andito na po tayo ngayon sa ating isa sa mga distributors dito po sa District 2. Dito po tayo sa Cabuyao, Laguna. Ito po si Ma'am Magdalena Solis po, ang may-ari po nito. And distributor na po siya since 2022. So, ayan po. Ito po yung kanyang tindahan. Ayan. And tara, tignan natin at kamustahin natin ang journey niya sa Extreme Blooms Trading. So, nandito po kami kay Ma'am Magdalena Solis. Siya po ang distributor ng District 2 sa Cabuyao, Laguna. Ayan po. And yun, ma'am, good afternoon po.
Good afternoon po.
And yun, medyo matagal na po namin talagang binabalak na puntahan kayo at kamustahin. Ayan. And yun po, finally, nandito na rin po kami at nakadaupang palad na po namin kayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak niyo sa Extreme Blooms na ma-interview po kayo about sa naging journey niyo na po sa ating pagiging distributor. So bago yun, ma'am, pwede po bang makwento niyo sa amin yung konting tungkol po sa inyo?
Ako po si Magdalena Solis, distributor ng Cabuyao, Laguna. Ang location po namin ngayon ay nasa Marinig, Cabuyao.
Yes.
Meron po akong apat na anak.
Apat.
Kasalukuyan pong sila may mga pamilya na.
Opo.
Ang isang anak ko ang kasama ko dito sa bahay.
And ma'am, bago po kayo maging distributor or maging seller before muna ng Extreme Blooms, ano po yung pinagkakaabalahan niyo, ma'am?
Dati po akong online seller ng mga pagkain, mga pa-order ng mga made to order. Yun po yung dati kong pinagkakakitaan. Kaya lang, kasi po, yung pa-order ng mga pagkain, hindi siya araw-araw eh.
Okay, opo.
Oo, kaya nag-isip ako ng iba pang mapagkakakitaan bukod doon na pwedeng Yung pagkunan ng pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya dumating naman sa buhay ko si Extreme Blooms.
Opo, ganun po. Ah, yun. So, yun na nga po yung susunod kong tanong. Bale, paano niyo po nakilala si Extreme Blooms?
Online din po sa Shopee, Lazada,
Mhm. Okay.
tsaka sa YouTube.
Okay. So, nakatry muna po kayo sa mga platforms na yon. Opo. And paano po kayo nakumbinsi na maging isang distributor po?
Actually po, ang talaga pong nag-start nitong business na 'to yung anak kong panganay.
Mhm.
Kasi dati siya ang nag-umpisa niyang ano niyan, ng business na 'yan.
Mhm. Mhm.
Ay nung siya'y nawalan siya ng supplier, naisip ko bakit hindi ko gawin ako?
Hmm.
Kasi sayang, eh, sayang na yung mga customer niya.
Mhm. Hmm. Nung nawalan po siya ng supplier, nag-stop na po siya?
Opo. Nag-stop siya, ako ang gumawa ng paraan, nag-search ako sa mga online.
Oh. Oh. Mhm.
Sabi ko, "Bakit hindi ko kaya? Kaya kong magtimpla, kaya ko din 'yan."
Mhm.
Kasi opo.
Talaga po?
Kaya yun, nag-umpisa po akong mag-search sa YouTube, sa Lazada, sa ano.
Mm. Pero paano po masasabing hindi kaya, ilang taon na po ba kayo nung nag-start po kayo?
Nag-start sa Extreme Flow sa
Opo, opo, nung nag-start kayong magtimpla kasi sabi timpla talaga yan, eh, parang hindi na yan kakayanin kung 60 na po kayo nun?
16 ako. Oo, nung nag-umpisa ako. Year 22 o 22.
Oh, 22. Kasi parang ang distributorship ni Extreme 2 years na siya.
Hmm.
Ikaw yung isa sa mga pioneer kasi <laughs> 'no? Oo nga, and okey naman 'no?
Okey.
Okey naman, okey. And yun, ano po yung mga ano, yung mga produkto na ino-offer niyo po dito bukod sa mga produkto ng Extreme? O puro Extreme lang?
Kung mga Extreme po, kung meron mang mahaluan ng iba, yung mga hinahanap ng tao, binibili ko din.
Mm. Mm.
Para hindi na sila umalis, andito na sila.
Ano po yung ano, parang lahat po ba ng mga produkto ng Extreme kini-carry niyo po?
Opo, opo.
Lahat 'no? Oo, yun nga nakita ko nga talagang tuwing may bago tina-try mo 'no, oo.
Hmm. Kahit kahit pakonti-konti, tina-try ko muna.
Pero ano po ba yung ano, parang pinakamabiling produkto po ni Extreme?
Number 1 ang dishwashing liquid na kalamansi scent.
Ah, talaga po.
Number 1 talaga.
So, kalamansi o dishwashing.
Lemon, antibac, pang-apat ang Tutti Frutti.
Talaga po? <chuckles> Okey, and then yun din po yung palagay ko, eh. <chuckles> And then po sa Fabcon yan sunod. And then
Na-try ko rin po ang pineapple ng dishwashing, sobrang mabango siya, sarap.
Ganda rin 'no? Ang ganda 'no? Ako din gusto ko rin siya.
Ayan.
Gusto ko rin siya, yung pineapple. Kasi iba yung dating nung ano niya 'no, parang may sweetness na hindi siya nakakasawa 'no?
Hmm. Sabi nga nila parang ang sarap daw inumin.
Correct po.
<chuckles>
Parang 'pag nilagyan mo siya ng green parang okey na rin siya, eh, 'no?
Hmm.
Kaya lang kasi siyempre iba talaga yung amoy nila sa green. Ayan. Sa tingin niyo po bakit kaya gustong-gusto ng mga tao ang Extreme Blooms?
Unang-una po, siguro dahil sa presyo, masyadong mababa yung presyo natin.
Mhm. Hmm, mhm, mhm.
Pangalawa, maganda po yung quality, yung consistent ng sabon.
Mhm, mhm.
Hindi lang po dishwashing, lahat po, mga powder, na talagang pinagbuti niyo po talaga.
Mhm. Mhm.
Talagang
Kasi nung naalala ko kasi, ano po, eh, maliit pa lang talaga yung lugar mo.
Opo, talaga.
Parang naalala ko ano pa lang siya, yung parang lamesang maliit diyan sa harap, lamesa.
Mm. Tsaka talagang walang kalaman-laman yun. Dahil nag-start po ako sa package B1.
Opo.
Mm.
Opo, yung ano pa natin no'n, package 20,000 natin, mga gano'n 'no. Tapos medyo matagal mo pa siyang naubos kasi nga pinapa-try mo pa lang siya. And then talaga nakita mo na talaga siyang medyo nagbo-boom, medyo gusto talaga ng tao.
Mm. Nagtiyaga po ako noon, nung unang-una. Bumibenta lang ng maliit, 200, 400, 500, hanggang sa tumatagal nakikilala nila ako, may nakakapagsabi na, "Oh, maganda dun sa gano'n, punta kayo."
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Kahit sa malalayong lugar, nakakarating sila.
Mas malalayo na po. Talaga, nagugulat ka rin?
Kaya hindi ako nagsasawa magtanong sa kanila kung taga saan kayo, para nalalaman ko kung saan nakakarating yung sabon ko.
Mhm, mhm. Talaga po.
Minsan, may napunta oo, minsan may napunta rito dadalhin daw nila sa Bicol.
Kasi hindi mo sila kilala 'no? Oo.
Sabi ko, "Meron kaming distributor sa Bicol, para hindi na kayo mahirapan.
Mm, mm.
Sa susunod, next time doon na kayo kumuha."
Mm.
Hindi, gusto raw nila dito. <laughs>
<laughs> Oo nga, kasi nga siya iba rin yung pagkilala na kayo 'no.
Sabi ko, "Sige, okey lang." Mm.
Pero at least, nasabi mo pa rin yung gano'n, at least hindi mo pinagdamot dun sa distributor.
Oo. Lahat naman 'pag nakita may Baguio, sinasabi ko sa kanila may mga distributor.
Talaga po.
Lahat ng lugar kako dito may distributor na ng Extreme Blooms.
Talaga po, may nakakarating din dito ng mga taga dun, mm.
Mm.
Tapos talagang hindi mo na alam kung saan-saan sila nanggagaling 'no?
Hmm.
Minsan ang dala nila mga galon.
May mga umo-order din sa akin ma'am ng mga nasa ibang bansa.
Ay weh, <chuckles> talaga po?
Pero, halimbawa yung nagwo-work sila sa ibang bansa, yung ang wife nila ang nagma-manage dito sa Pilipinas, gano'n.
Ay, talaga.
Siya yung umo-order, yung gano'n.
Talaga ba? Bale ang kausap ko nasa ibang bansa, tapos yung pi-pick up dito, yung wife, gano'n.
Opo, mm. Opo.
Oh. Minsan po, paano niyo po pino-promote yung Extreme sa mga tao, gano'n po?
Online na rin po. Pagka yung may bumibili sa akin, ipino-post ko yun kasi naiengganyo sila.
Ah, okey. Opo.
Naiengganyo silang makita na, "Wow, ang daming bumili kay Ma'am Magda, ibig sabihin maganda yung produkto kaya mabili."
<chuckles> Opo. Actually po, eh, mm.
At saka talagang nagugulat sila kasi ang lakas ng pagbabago ng tindahan.
Mm, mm.
Kasi dati maliit lang talaga tapos nakikita nila ang daming dine-deliver sa akin tsaka Halos lahat na ng kabahayan namin, tindahan na.
Opo. Mhm. <laughs> Oo nga, parang grocery na nga itong ano mo eh.
Oo.
Parang buksan mo na lang 'to lahat, parang malapit na talaga maging grocery, 'di ba?
Mm.
So yun nga po yung napansin namin. Kaya yun din yung parang pinaka-turning point namin na kayo po talaga yung unahin namin. Kasi nakita po talaga namin yung journey ninyo mula sa umpisa. Alam nyo naman, nakikita ko yan, sinishare ko rin yung mga post ninyo na nandun lang talaga po kayo sa maliit na lamesa. And then, dumating yung time na parang nagpabakbak kayo ng part nung division. Kasi sabi nyo nga po, hindi na siya kasya. Tapos, napansin ko po yung parang living room ninyo, nawala na rin po.
Nawala na.
Opo, kaya sabi ko, hala, yung nakakatuwa po. Minsan nagiging emotional din po ako kapag nakakita ko ng gano'n. Kasi, syempre po, galing din po ako doon.
Wala na nga rin po akong time manood ng TV. Yung TV namin nasa taas.
Talaga po.
<laughs> Opo, oo, marami.
Pero dati, ang dami. Opo. Anong araw po talaga yung peak ng mga customer na dating dito?
Umaga. Pagka ganitong oras, ano yun, sa umaga.
Umaga. Tapos sa umaga. Pag ano po, yung sa araw-araw, yung Monday to Sunday, ano yung pinakamaraming customer mo?
Saturday. Saturday, Sunday.
Saturday.
Kasi Laba Day yun eh.
Mm. Totoo din po.
<laughs>
And sa experience ko rin po kasi sa amin, may refilling station din po kasi ako. Ganun din po, lalo pag Sabado, Linggo, yan, ang dami po talaga.
May oras, may araw din na mahina, pero may araw din naman na halos wala ka ng pahinga.
Mm. Opo, no.
Malakas talaga.
Talagang pila-pila sila, no.
Oo.
Yung iba po may mga dala pang mga galon, container. Meron na po bang ganon?
Oo, mga container talaga.
Container? Yan, opo.
Pero ma'am, last year, bumenta ako ng 40K.
Opo. Oh my God! <laughs> Opo.
Oo, kaya ako nakaka-order na ng 3 times.
Ay, good news po yan. Opo.
Ano, ano ako.
Oh, talaga po. Ayun, kasi yung sa akin, yung pinakapwesto ko lang ano lang yun, 10K lang yun daily.
May reseller naman yun, kaya ganun.
Mm, mm.
May na-order ng 25K, 10K, 15K.
Mm. Eh, ayun po, 'di ba po, distributor po kayo ng District 2 ng Laguna. Bali, being a district distributor po, meron na rin po ba kayong mga city distributor po?
Meron na po.
Ah, talaga po.
Meron na po.
Meron na kayong Mhm.
Sa Banay-Banay at saka sa San Isidro at isa ho sa Los Baños.
Eh, bali tatlo na po sila.
Opo.
So si ma'am, bali being a distributor, meron na rin siyang tatlo under her umbrella, ganyan. So meron na rin siyang tatlong distributors. Kaya kahit ganyan-ganyan lang si ma'am, nakita niyo naman. Kahit nasa 60s na yan, kayang-kaya pa rin niya.
63 na po ako.
Oh, 63 na siya.
<laughs>
63 na ba? <laughs> 63 na ba yan?
<laughs>
Oo. So yun, di ba mga ka-extreme, di ba? Kahit may edad na tayo, ganyan, hindi pa rin yun hadlang para talagang magkaroon tayo ng initiative, ng energy na kumita po talaga. Talagang Ang walang kita, yun talagang tamad lang talaga. <laughs> Opo, di ba? Tapos siya, tatlo na yung distributor under her. Kaya, hindi po talaga matutumbasan ng kahit anong bagay yung sipag. Kaya wala po talagang excuse kahit sino na sasabihin na hindi po sila kikita. Lalong-lalo na po yung mga kabataan, di ba po? Opo. Kaya siyempre po, kailangan po talagang maging inspirasyon din talaga tayong mga may edad. <laughs> May edad. <laughs> Ayan.
Diba?
Ano po yung parang pinakamahirap na karanasan o merong instance na nahirapan kayo being a distributor po ng Extreme?
Minsan po, pagka yung nahirapan ako, nalulungkot din po kasi ako pagka merong nagko-complain na buyer natin.
Mhm. Opo. Mm.
Kasi gusto ko ma-please sila na kung ano yung ano.
Mhm. Mhm.
Gusto, pagka may nagko-complain na, siyempre minsan di maiiwasan na nagkakamali ng timpla, na lumalabnaw, pagka may mga ganun na buyer.
Mhm. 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 So, may mga gano'ng instance. Opo. So, paano niyo po yun ano, paano niyo po yun hina-handle?
Hina-handle ko yun pagka meron akong sobrang raw mats dito, pinadadagdagan ko sa kanila.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Yung binibigyan ko sila ng ano, for free na lang. Para
Kaya nga po eh, talagang ever since na nag-start kayo, parang never kayong nag-complain sa amin, ganyan.
at saka hindi po ako pala tanong.
Opo.
Nagre-research po ako sa sarili ko.
Opo. At talagang sinesettle mo na yung problema within your ano na, within your own, ganyan.
<laughs> Mm. Mm.
Na hindi ka na talaga manggugulo sa main, ganyan.
Mm.
Opo. And yun po, siguro isa rin yun na challenge sa'yo, no, na parang mas naging knowledgeable ka sa products mo, ganyan.
Mm.
Mas naging, yun, nakaka-handle ka ng mga ganong situation, yung hardness na medyo stressful din yan, lalo na po sa edad natin na medyo ano na tayo. Pero yun po, nagtataka rin din lang din po kasi ako talagang never po kayong nag-complain sa akin. Once nagtanong lang kayo, pero hindi po siya complain. Talagang question lang. And never po kayong na-discourage kung meron tayong mga adjustments, di ba? Kahit gano'n na minsan may mga complaints na ganyan, na-handle nyo po ng maayos. And yan nga po, lumaki naman kayo <laughs> nang hindi po kayo na-discourage. Talagang ganun po eh. Kailangan hindi po talaga tayo susuko eh, no? Kasi pag sumuko po tayo, tayo po yung unang-unang talo, di ba po?
Mm.
Meron ka po bang hindi malilimutan na parang pangyayari o naging parang tumatak lang sa isip mo na isang masaya or nangyari po sa iyo sa pananatili mo po sa Extreme Blooms, parang ganun. So ano po bang nangyari sa
Ah, ang pinakamasayang nangyari sa akin nung nagkaroon tayo ng get together nung ano, eh, <laughs> last kasi noon ko kayo nakita ng first time, at
Ay, talaga po. <laughs> Ayun. Mhm, mhm.
Yung distributors night po natin.
Opo, distributor.
Opo. Sige po, magkakaroon po tayo ulit niyan sa year-end natin.
<laughs>
Minsan, di ba, meron tayong makukulit na customer, ganyan. So, paano nyo po, ano, hinahandle? Yung parang, paano nyo po nami-maintain yung relationship nyo sa kanila?
In-explain ko na lang po sa kanila ng mabuti kasi marami kong kasing customer na talagang mahirap paliwanagan.
Mhm. Gaya nung halimbawa po, merong customer na magsasabi, mas maganda pa rin naman si dyan, ganyan, bakit si ganito, madaling magtanggal ng sebo, ganito.
Opo.
Ah, paano niyo po yun?
Minsan may nag-complain sa akin na bakit daw nagtutubig yung sabon na timpla ko.
Mm.
Sabi ko, kasi ho, madalas yung maraming bumibili rito, yung lalagyan nyo, may mga tubig pa. Dapat patutuyuin niyo muna yan bago kayo bumili para mawala yung ganung ano.
Mm. Mhm. Mhm. Opo, may amoy pa, no?
At saka yung sa size ng ano nila, sa sizes ng lalagyan nila.
<laughs> Oo, opo.
Pagka nagdala sila ng 2 liters, gusto nila 20 pesos lang ang babayaran nila kasi yun lang daw ang nakalagay.
Mm.
Sabi ko, ang nakalagay po dyan, 20 pesos per liter.
By liter. By liter.
1.5 po yung dala nyo. Ah, 1.5 ba ito?
Mhm.
<laughs> Yun lang naman, doon lang ako na.
Ah, opo. Ganun naman. Ganun naman kayo mag-explain.
Pero hindi naman sila mareklamo.
Ah, parang malambing.
Mababait po ang mga customer ko, mga buyer ko.
Talaga po. Kaya rin po pala.
Mm.
Talagang,
Magaganda ang feedback nila sa akin, kaya natutuwa ako.
ah, okay. Very good po.
Tsaka pagka kinakausap ko sila, parang mga kaibigan ko na sila, parang mga kapatid ko na sila na matagal ko nang kilala.
Hmm, mhm. As in talagang 'pag nawalan sila ng gamit na dishwashing sa bahay o Fabcon, dito po talaga yung punta nila.
Ah. At saka malaking bagay din po sa akin kasi parang nagkaroon ako ng self-confidence. Kasi yung pag nakakausap ko sila, iba-ibang klase ng tao ang nakakausap ko.
Talaga po. Mhm.
Minsan, nagugulat na lang ako, darating dito, may ang gaganda ng sasakyan.
Mhm. Talaga po, oo.
Oo, tapos mga English speaking pa.
Ay, talaga po.
<laughs> May nag-inquire nga po sa akin dito na ano siya, foreigner, Pakistani.
<laughs> Mm. Mhm. Mhm.
Nag-inquire siya rito. Nasagot ko naman ng tama yung mga tanong niya.
Talaga po, ang galing, opo.
Mm.
So talagang, dinadayo, ganyan, dinadayo na kayo ta's talagang nagugulat na lang kayo.
Mm. Nakarating na din po itong ano ko sa Bisaya kasi may mga taga Leyte, taga Davao na naandito, inuuwi nila talaga doon sa kanila.
Talaga? Hmm, mhm.
Kaya sabi ko, next time kung naandun na kayo, maghanap na kayo ng distributor. I-search nyo sa lugar nyo.
Mhm, mhm.
Hindi yan mawawala.
Mhm. Kasi parehas din naman ng timpla, ano?
Opo.
Ayun. So paano nga nakatulong yung Extreme Blooms sa paglago ng tindahan niyo?
Malaking bagay ma'am, kasi dito ko na lahat kinukuha yung mga pangangailangan namin.
Ay, talaga po.
Opo. Magsimula sa bayad sa bill sa wifi, sa Sa electric, sa tubig, tapos sa mga ibang bayarin pa, tapos yung mga daily needs namin, dito ko na lahat kinukuha.
Mm. Tubig, no? Talaga po. Hmm, mm, mm.
Kaya pagka meron akong gustong bilhin, dito ko na rin kinukuha lahat.
Pagkain, 'no?
Hindi ko tinitipid yung sarili ko kasi napapagod naman ako ano, di.
Mhm.
<chuckles>
Kasi po, napansin ko talaga po, masasabi ko talagang lumaki kayo kasi before po, yung una niyo pong purchase 20,000 ganyan, tapos nagiging 40,000, naging 50, tapos ngayon po, yung etong huli niyo pong ano, purchase, nasa 100, mahigit 100,000 po.
Oo, naging 50. 100 mahigit. Hmm.
So, kaya masasabi ko po talaga na talagang lumalaki kayo. And ano pa po yung parang plano po ninyo sa mga hinaharap? Ayan po.
Ang plano ko sana, ma'am, mapataas ng tuluyan yung bahay namin para yung buong buong ibaba, tindahan na talaga.
Ah. Itong baba. Tindahan niyo na talaga siya. Paano niyo po invite yung mga ano natin, mga ka-extreme natin na maging distributor po? Ano pong maipapayo niyo sa kanila? Yung mga hindi pa po distributor.
Ini-invite ko yung iba na gustong maging distributor kasi para maging pares nyo rin ako na nakakatulong na ako sa pamilya ko, kahit may edad na ako, hindi ako pabigat sa mga anak ko, sa mga ano ko.
Mhm. Mhm, mhm. Hmm, mm.
Ang kaibahan po sa distributor, mura po kasi, mas na mura kaysa sa reseller.
Sa tingin niyo po? Mhm. Hmm, opo.
Kaya mas maganda na maging distributor sila para mas maganda ang kita nila.
Correct. Okey. Totoo po. Totoo po naman din yun kasi mas mababa yung puhunan bilang distributor.
Opo.
Mamumuhunan lang ng konti, pero forever na yung price mo as distributor. Tama po yun. So yun, Ma'am Magdalena, thank you so much po sa pagpapatuloy niyo po sa amin dito sa inyong malaki na na tindahan na dati maliit.
Thank you din, ma'am.
Ayan po. Thank you po. And sana po mas lalo pa po kayong mas maraming matulungan. Ayan. And alam ko naman po sa ngayon, marami na po kayong natutulungan. Hindi lang po yung mga reseller eh. Kasi tinutulungan niyo rin po yung mga retailer, yung mga bumibili ng mga bote-bote kasi nakakatipid po sila sa budget po nila, di ba po? Kaya, ayun po, congratulations po. Isa po kayo sa buhay na inspirasyon na naging reseller at eventually naging distributor po ng Extreme Blooms. Ayan po. And sana po for the next years, makabalik po kami dito at i-cover po namin ulit ang inyong mala supermarket na napwesto.
Opo. <chuckles> Sana, God willing.
Ayan. And thank you so much po sa pagpapaunlak niyo sa amin sa interview.
<chuckles>
Ayan. And sisiguraduhin ko po na magiging inspirasyon po kayo ng hindi lang ng mga kabataan, pati na po ng mga talagang yung mga may edad na, yung mga retirees na, yung mga nag-retired na, na magkakaroon po sila ng hope na kahit pala nag-resign na sila sa trabaho o retired na sila sa trabaho, eh meron pa po silang pwedeng mapagkakitaan. At hindi lang talagang maliit na kita, talagang napakalaki po na kita. Basta lang po syempre, ma-adapt din nila o ma-unleash din nila yung passion gaya nung nangyari sa inyo, di ba po? So yan, thank you so much po and good afternoon po.
Thank you rin po. <laughs> Thank you. Pwede ako magpa-thank you, ma'am?
Okay. Ay, sige, sige ma'am, thank you.
Magpapasalamat po sana ako sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, dahil sa suporta nila sa akin.
Sige po.
<laughs> Napapaiyak ako. Thank you po.
<laughs> Sige lang po.
Shout out po sa lahat ng mga Suki Loves ko. Hello po sa inyo.
Ay, sa mga distributor niyo.
Hi po sa mga distributor ko po na Banay-Banay, San Isidro at ng Los Baños. Kapit lang po, kaya natin yan. Tiyaga lang po.
Ayan, thank you. So, ayun po mga ka-extreme. Ayan. Thank you so much and please catch us again sa isa pang inspiring na journey ng ating ka-extreme sa mga susunod po nating mga content. Ayan, abang-abang po tayo palagi para mas lalo po tayong ma-inspire sa journey po ng isa nating mga ka-extreme distributors. Thank you so much and good afternoon, everyone. Okay lang po yun. Okay. So ito mga ka-extreme, sa mula kay Ma'am Magda, kay Ma'am Magdalena Solis, sa ating district distributor ng Cabuyao, ito, meron na po siyang anak. <laughs> Ayan, ito po, si Ma'am Benny. Ayan po, Bihar. Siya po ang isa sa mga resellers ni Ma'am. Ayan. So, ito po yung kanyang tindahan, kung saan dito rin po siya nagtitinda ng kanyang mga products na nanggagaling sa ating district distributor. So, yan mga ka-extreme, pwedeng-pwede rin po na distributor tapos magkakaroon po kayo ng mga reseller. So, yan, si Ma'am. So, ma'am, ilang taon na po kayong Reseller ni Ma'am Magda?
1 year, ma'am.
Ah, year.
1 year na nung March.
Opo. Kamusta naman po ang benta?
Okay naman, ma'am.
Okay naman po. Ano naman po yung mga feedback nila sa ating mga produkto?
Wala naman, ma'am.
Opo.
Basta pagka yung pag sinasabi nila, mas mahal ka ng 3 pesos o 5 pesos po. Kasi po, reseller ako. So, Opo.
Opo. Opo.
Hindi naman po sila
Opo. Tsaka yung quality naman po, no? Opo.
Sinusunod ko naman po yung mga
So, yan. Thank you.
pagtitimpla.
So, yun. Ilang taon na po kayo, Ma'am Benny? 56.
65 pala, ma'am.
65. <laughs> Muntik na, muntik na. <laughs> Oo, so, 65 na si Ma'am. So, just like Ma'am Magda, 63 na si Ma'am Magda, at si Ma'am Benny naman ay 65. So, di ba guys, ito talaga yung living testimony na kahit may edad na tayo, wala pa rin talagang hadlang para kumita po tayo ng pera. Tama po, ano? Opo, kaya, opo, yung mga tamad lang po talaga yung hindi mabubuhay ngayon. <laughs> So, ayan yung tindahan ni Ma'am. Ayan. Ma'am, thank you so much po. Thank you so much po. Opo.